Hello mga kabala! Samahan niyo nga po pala ako magliwaliw sa ilog at napakabanas naman. So summer na po kasi talaga. Shoutout nga po pala sa maganda naming kapitana na ako'y in-invite dito sa kanilang paliguan dito sa Tamala. Ito po'y sakop pa ng aming barangay, ang Barangay San Marcelino, General Nakar, Quezon. May mga nanisid nga po pala na malalaking isda kaya itong aming kapitana ay napabili at amin daw pong isisigang sa catmon. So ito po yung aming mga kaganapan sa pagpunta namin sa ilog. Masaya lang po talaga kapag ganitong summer ay nagbababad sa ilog at saka dito na po kumakain ng tanghalian at nagpipiknik po kasama ang buong pamilya at mga friends, di ba? Sa lahat po ng mga nagtatanong, meron na po ditong kubo. Yes po, ito po ay 300 pesos ang renta at ito pong outdoor umbrella ay 150 pesos naman. O di ba ga, sulit na sulit?
Ang kapitana. Oo. Yan, napakasipag.
So, ito pong paliguang ito ay talagang pinapaganda po namin upang ang lahat po ng mga pupunta dito ay ma-enjoy talaga nila yung malinis na ilog. And at the same time, talagang maipagmamalaki din namin ng Barangay San Marcelino na meron din kaming ilog na pwedeng i-offer sa inyo. At ang lahat po ng pagsusumikap ay inisyatiba at sa pangunguna ng aming kapitana, Rose Angeline Valera. So napakasipag po talaga ng taong ito. Maski po dun sa bandang Tulaog Beach po namin ay talagang pumupunta po sila kasama po ang ating masisipag na tanod at syempre yung mga opisyales natin para mapanatili po natin at ma-secure talaga na ang aming pong lugar ay malinis at talagang walang makikitang kalat. Kaya po sa lahat ng mga bibisita po dito, ang pakiusap po lagi namin ay libre na po yung tubig, yung dagat. So makikiusap na lang po kami sa inyong mga basura. Pakibitbit na lang po natin, ano po, hindi naman ganun kabigat yung basura. At pakitapon po sa tamang basurahan. Salamat! Sa lahat po ng mga gustong pumunta rito, pumunta lang po dito sa aming barangay or makipag-ugnayan po sa FB page po ng ating General Nakar, official FB page po ng aming tourism office. Gayon din, pumunta rin po sa barangay para po ma-assist namin kayo kung saan po dito at ito po ipapasok. So, 5 to 10 minutes lang naman po ang lakad kung lalakarin from highway or pwede rin naman pong maipasok yung motor at pwede na rin pong maipasok yung inyong pong mga sasakyan dahil po maayos naman po ang kalsada papasok sa loob. And that's it for today's chika. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta at sa pagla-like, pag-share po ng aking mga videos. At lagi po natin tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa.
See you in my next vlog. Bye!
Fresh.
Eh, mabilis lang lilinaw.
Kagat. Yung. <laughs> Ito yung napakapogi kong ano ah, inaanak. Kaya lang ay ayaw sa akin tumingin. Lumayas na.
And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of rhyme, you will still have my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. You're all I need, my love, my Valentine.